Iginiit po ng gobyerno ng China, hindi sila magbabayad ng sixty million pesos. Danyos yan sa ginawa nilang paninira sa ilang mga assets po ng Pilipinas, ng Philippine Navy. Kita niyo yon, yung rubber boats, binutas ng mga uh, kawani ng China Coast Guard. Yung isa naman, binangga yung uh, insidente, binangga yung barko natin, rubber boat. Ay at naputulan po ng daliri ang isa nating uh, Navy personnel. Kausapin natin si Colonel Francel Padilla ng Armed Forces of the Philippines. Magandang umaga po, Colonel Padilla. This is Aljo Bendijo. Sa ngalan po ni Cong Erwin Tulfo, uh, Punto Asintado Reload tayo, ma'am, sa P T V at Radyo Pilipinas. Hello.
Magandang umaga po, Sir Aljo. Magandang umaga po sa inyong mga taga-subaybay, sir.
Ano po ang reaksyon ninyo sa paninindigan ng China na hindi sila magbabayad ng danyos sa ginawa nilang uh, pangaras sa atin sa Ayungin Shoal?
Sir, no, uh, hinihikayat po ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas ang pamahalaan po ng China na muli po nilang pag-isipan ang kanilang posisyon at tuparin po itong kanilang obligasyon.
Mm.
Uh, umaasa kami po, no, na magkakaroon ng pagbabago sa desisyon nilang yon at kanilang kilalanin po ang kanilang responsibilidad.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, ito, sir, eh, dapat po kilalanin nila na meron silang pananagutan dito, uh, hindi lang po sa pagpapakita ng respeto, but uh, pati na rin po sa prinsipyo po ng katarungan.
Mm-hmm. Oho. Iginiit nila nasa territorial waters daw ang insidente. Ano ba itong China na ito, Colonel? Oo.
Oo, sir, no, alam naman po natin lahat kung ano po yung lumabas doon sa UNCLOS at sa ITLOS po, no, that uh, it is in favor of the Philippines.
Mm-hmm. Oo.
So to begin with, sir, sila po ang walang karapatan na nandiyan dyan po sa ating exclusive economic zone.
Okay. Alright. Uh, meron po tayong uh, ginagawa ngayong uh, lalagdan yata ngayon, uh, uh, Colonel Padilla, ito pong uh, reciprocal agreement ng Philippines, ng Pilipinas at uh, Japan. If you have any details, Colonel Padilla, would you please, uh, uh, ano po ang uh, ihayag niyo po kung ano po ang detalye nito at ano po ang kahalagahan nito pagpasok natin ng kasunduan with Japan para mapaigting pa natin ang ating pagprotekta at pagdepensa ng ating uh, teritoryo sa West Philippine Sea. Colonel Padilla?
Yes, Sir Aljo, no, uh, this is a very welcome development po. Um, since ito po yung posisyon po ng ating uh, Pangulo, no, to really reach out to like-minded nations. Ito pong pag-sign nitong R A A is uh, more like, uh, ito po yung in-expect natin na uh, more actively active participation po ng like-minded nations uh, dito po sa ipinaglalaban natin sa West Philippine Sea. So ito, sir, is like uh, tantamount to uh, M D T, sir, no? Parang mutual defense agreement ito uh, of sorts uh, with Japan. So magbibigay po ito ng uh, ano, sir, no, ng uh, kapabilidad para sa both nations, Philippines and Japan, to hold uh, military exercises.
Aha. Mm-hmm. So asahan ba natin na oh, asahan ba natin na dadalhin din ng mga kaibigang Hapon ang kanilang pong mga uh, armas, ang kanilang kaalaman, ang kanilang mga barko, ang kanilang mga eroplano dito sa Pilipinas para sa gagawing military exercise katulad ng ginagawa ng mga Amerikano?
At saka training din pala, sir, training po. Um, most probably, sir, no, mangyayari po ito. Uh, as to the specific details on how to move forward with it, syempre, sir, uh, pareho rin po yan sa ating uh, um, M D T and uh, parang mga balikatan exercises, sir, no, that it will go through a planning process and agreements from both ends uh, before the actual implementation, sir. So we will see more of that in the coming days po.
Ano po pinag... Ah, ano pinagkaiba nito sa V F A, Colonel Padilla?
Um, similar sila, sir, of sorts, but uh, the Japanese side po, sir, eh, sa kanila po, uh, syempre ayon din po sa batas nila. So uh, we conform with both parties, so it's uh, termed as a, a reciprocal agreement for them, sir.
So, sa term na reciprocal, ibig sabihin no, tayo talaga ay yung both parties dito magsishare ng mga ideas. So, ganun din ang gagawin natin sa kanila. We will also go to Japan, ang ating mga sundalo, uh, para uh, sa gagawing military exercises or trainings?
Yes, Sir Aljo, no? Uh, sa ngayon, meron na tayong mga ganitong activities, but it is geared towards the H A D R po, no? Yung ating uh, human humanitarian assistance and disaster response.
Hmm.
With the, the signing of the R A A po, magkakaroon na tayo po ng um, yun nga, uh, military exercises po.
Opo. Meron din tayo yata training sa Australia, itong Pitch Black Operation ba yun? Ah, ah, tama ho ba ako, ma'am? Ah, ano pong detalye nun? Nagpadala tayo ng mga contingent po doon sa Australia.
Yes, sir, no?
Ano po ang uh, layunin naman po nun?
Opo, sir. Eto, sir, are also um, exercises and trainings, no? Uh, S M Es from both ends. So inimbita po nila tayo na pumunta doon. Ang Air Force po ay nagpadala ng mga tropa, uh, sakay po ng ating C two nine five aircraft. So we'll know more of that uh, detail soon, uh, as soon as the uh, ano po, no, uh, may mga kasama din po naman na mag-uulat tungkol dito. So we'll have more details of that soon, sir.
Ito ba'y kabilang sa paghahanda na ng Pilipinas sa napaka-agresibong uh, aksyon ng China? Although, ang uh, utos ng Commander-in-Chief natin, ang Pangulong Bongbong Marcos, pahupain ang tensyon sa West Philippine Sea.
Sir Aljo, no, ang ano nga natin dito, position natin dito, this is um, the right of every nation to fortify their defenses. So this is not directed to any particular country, but it is for us to strengthen the defense posture of the Philippines.
Okay, Ma- magkaiba po talaga ang uh, definition ng offense and defense. And we are doing our defensive uh, endeavor dito sa China. Pero hindi po tayo makikipaggera. We are just protecting and defending our our territories. Tama ho ba, Colonel Padilla?
This has been our position from to, to begin with, sir.
Yes.
No? Nakita nyo naman po, even our operations are humanitarian in nature.
Hmm.
We are resupplying and rotating our troops in the area and, of course, uh, exercising our sovereignty.
Alright, sige po. Ah, uh, ano na po nangyari doon sa pinakahuling insidente sa Ayungin? Tama ho ba? Parang sinundan yata tayo ng uh, mga barko naman. Is it Philippine Navy or Coast Guard po yung latest incident na hinarang po ang mga barko natin doon? Navy ba yon o Coast Guard, ma'am?
These are two vessels from the Philippine Coast Guard po, sir.
Ah, Coast Guard. Okay. Okay.
Uh, ini-expect naman natin, sir, ito, talaga, talaga namang ginagawa nila, sir, no? These are all part of uh, their I C A D activities, yung kanang illegal, coercive, aggressive, and deceptive um, activities, sir, no? But uh, we retain our position po of uh, exercising our rights and our sovereignty in the area po.
Maraming salamat po, Colonel Francel Padilla, Armed Forces of the Philippines.
Maraming salamat po, Sir Aljo, and uh, makakaasa po kayo na ang Sandatahang Lakas ng Pilipinas ay patuloy pong magpoprotekta sa ating mga uh, mga Pilipino, ang ating mangingisda at sa sambayanang ng Pilipinas at ang uh, ating soberenya in, to, in, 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 in total po.
Hmm.
Maraming salamat, sir, and
Maraming salamat po. Ni hao, China. Chuko! Chuko! Ano ibig sabihin ng Chuko? Meron pa isa. Ah, ano pa to isa? Ada, yun lang alam ko eh. Tama ba sa mga kaibigan natin sino? Ang Chuko, ibig sabihin ng get out! <laughs> Eh, Chuko! <laughs> Higi tayo ng update dyan man na bayan sa gagawin pag uh, lagda ng uh, Pilipinas at ng Japan dito po sa Reciprocal Agreement. Maganda ito. Nasa linya si Radyo Pilipinas Senior Correspondent Alvin Baltazar. Vin!
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Report.
Aljo, magandang uh, umaga. Ongoing sa kasalukuyan yung courtesy call nila Japanese Defense Minister Kihara Minoru at Japanese Foreign Minister Yoko Kamikawa kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior dito sa ceremonial, o Ceremonial Hall sa Palasyo ng Malacanang. Sa hanay ng Philippine Government, Aljo, ang nakikita natin dito sa courtesy call ay ilang mga miyembro ng gabinete at ang uh, present dito sina Defense Secretary Gilbert uh, Teodoro at saka si D F A Secretary Enrique Manalo, ganoon din naman si P C O Secretary Cheloy Garafil. Ang kasunod dito, Aljo, itong uh, courtesy call ay uh, yung uh, ika nga, pinakatampok yung gagawing paglagda nitong uh, Philippines-Japan Reciprocal Access Agreement o R A A nasasaksihan Pangulong uh, Ferdinand R.
Mm-hmm.
Marcos Junior At ang uh, makakasama dito sa gagawing uh, pirmahan nitong uh, agreement na ito ay yung mga nabanggit natin kanina ang personalidad, sina D F A Secretary uh, Enrique Manalo, ganoon din si uh, Defense Chief uh, Teodoro at yung kanilang counterpart na sina, sina Foreign Minister Yoko Kamikawa at saka si Defense Minister ng Japan si Kihira Toro.
Mm. Mm.
So ilang mga minuto lang siguro, Aljo, pagkatapos itong uh, courtesy call na ginagawa ay uh, dediretso na kaagad so, sa susunod na programa at ito yung uh, hinihintay nating uh, lagdaan sa Philippines-Japan Reciprocal Access Agreement. Na actually, sinimulan ng uh, negosasyon ito, Aljo, noong November twenty-nine hanggang thirty noong twenty twenty-three.
Ayan.
Sitwasyon mula pa rin dito sa Palasyo ng Malacanang, Alvin Baltazar, Radyo Pilipinas.
Radyo Pilipinas.
Thank you, Ben.
Radyo Pilipinas. Report.
Magandang umaga again, Attorney Jay. This is Aljo Bendijo, P T V na tayo, sir, at Radyo Pilipinas.
Ay, magandang umaga, Aljo. Sa lahat po ng nakikinig at uh, o kaya nanonood, magandang umaga po.
Opo. Ano bang pinagkaiba po nito? Maganda ito, sir, na uh, lalagdaan na talaga today. Ito pong reciprocal, reciprocal Access Agreement sa pagitan ng China at ng Japan. Anong pinagkaiba nito sa pinasok naman nating agreement with United States of America at bakit napakahalaga nito? R A A.
Well, mahalaga, mahalaga po yan sa atin kasi nga parang ano yan, ang, katung, ang katulad niyan ay yung Visiting Forces Agreement ng U S, no?
Okay. Mm-hmm.
So, yung mga sundalo at saka mga units ng Japan pwedeng bumisita dito paminsan-minsan para mag-conduct ng exercise.
Hmm.
Hindi na nila kailangan yung mga visa at mga customs uh, clearances, mga ganon.
Aha.
So para mas mabilis, no, na madali, madali silang makapasok at makalabas.
Aha.
So pwede ring mangyari na either uh, sasabay sila sa balikatan, exercises, o kaya eh, pwedeng may sarili rin tayong exercises na Philippines-Japan lamang.
Aha.
So yun po yung kagandahan.
Okay. So saan ba natin na uh, dadalhin ng mga kaibigan nating Hapon ang kanilang mga makabagong mga kagamitan sa Pilipinas? Oo. Eh, asahan ba natin, makikita na natin na marami mga barko ng Japan dyan, kaakibat ang ating mga Pilipinong Philippine Navy. Opo, Coast Guard, lahat na ito, pati mga air assets natin, para at least man lang eh, meron mang may effect yan sa China eh.
Opo, opo.
Tama ho ba? Na parang ang dami na mga kaibigan ng Pilipinas.
Opo, uh, may effect po yan kasi nga mas madali na silang makapunta rito.
Okay?
Uh, tayo din, mas madali rin na makapunta tayo doon, yung ating po mga armed forces para doon sa mga joint exercises din kung, kung doon naman sa Japanese side mangyayari. No, so makikita rin natin, dadalhin, siyempre dadalhin din nila yung mga kagamitan nila at gagamitin din nila yung mga assets nila para magpunta rito.
Mm-hmm.
So dahil po doon, uh, dahil exchange siya, no, pwedeng sila nandito kaya tayo nandun sa Japan, uh, pwede rin tayo pwede rin tayong uh, matuto at marami rin tayong malalaman kunwari kung paano nilang ginagawa yung kanilang mga self-defense, no? Tapos ano yung mga sistema at procedure nila. Po yun kasi mas mas kamukha po natin sila kung, kung kumpara sa U S, kung ang titignan natin eh ang dinidepensahan din nila ay mga isang archipelago din, no? Mga islands din, mga Japanese islands, no?
Oh, maritime nation din sila, eh. Oo. Mm-hmm.
So mas angkop po sa atin yon.
Mm-hmm. Oo, kasi maritime nation din ng Japan, no? Napapaligiran din sila ng mar- ng uh, karagatan. So talaga may mga isla din sila.
Opo.
So highly sophisticated sila dito at malaking maitutulong nila upang sa ganun ay talaga mapa uh, angat pa natin, mapaayos ang ating pagbabantay sa ating mga karagatan.
Opo, opo, tama po yun.
Okay, sige po. Ah, uh, dito naman po sa issue, Attorney Jay, na pagtanggi ng China na magbayad ng sixty million pesos na danyos, ano po ang inyong masasabi doon?
Well, siyempre po, expected natin no, dahil uh, ang China ayaw niyang kilalanin, ayaw niyang aminin na nagkamali siya.
Hmm.
Pero kasi kahit papaano tignan yan, talagang mali yung ginawa nila na ginamit yung barko po ng Philippine Navy, no? Uh, violation po talaga yon ng uh, sovereign immunity ng isang Philippine vessel uh, at uh, isa pong ano yon, uh, dapat po yon sa principles uh, against the use of force sa United Nations Charter.
Hmm.
So maling-mali po talaga yung ginawa nila at dahil doon liable sila.
Sabi ni Opo.
Pero siyempre, uh, expectin din natin na hindi na nila yun aaminin, no? Pero ano yan, uh, mahalaga yan kasi kung gusto talaga nilang maging normal yung relasyon ng, ng Pilipinas at China, eh dapat eh ano sila, uh, bilang isang act of good faith, eh magbigay nga sila ng danyos dun sa pagkakamali nila.
Hmm. Sabi nila, territorial waters daw ng China nangyaring insidente. O, reaksyon niyo po doon?
Well, wala naman po katotohanan yun, ano? At alam po ng buong mundo yun na wala silang claim dyan na territorial waters dyan po sa Ayungin Shoal dahil below water, ano yan, eh, submerged feature po yan eh.
Hmm. Hmm.
Uh, lumilitaw lang yan pag low tide paminsan-minsan.
Hmm.
So hindi po talaga pwedeng angkinin yon bilang teritoryo nila. No? So dahilan lang yon para lang i-justify nila ang sarili nila.
Hmm.
Pero wala naman po siguro naniniwala sa kanila sa punto na yon.
Opo. Ah, how about ito pong plano talaga natin magtayo na ng permanent facility dyan sa Ayungin Shoal? Because I believe, inaantay na lang po ng China na lumubog itong B R P Sierra Madre na yan.
Well, Opo, karapatan po natin tayo ng isang permanente na facility doon talaga. Uh, dahil yan po ay parte ng ating exclusive economic zone at continental shelf at wala nga pong claim na valid ang China dyan. So, kung anong mangyayari doon, na gagawin doon, ay talagang tayo lamang ang mayroong karapatan, no, uh, para gawin yon, no? Ang magiging problema lang natin, syempre, katulad na nung problema natin sa Sierra Madre, yung pag-resupply sa kanya, no? So kahit permanent facility yan, eh, patuloy pa rin yung resupply, and ibig sabihin nun, pwede pa rin nilang hadlangan yon, no? Kaya ultimately, uh, yung pagtayo ng uh, uh, permanent facility is only one part of the solution. The other part is kailangan talagang respetuhan ng China ang ating karapatan sa sarili nating E E Z at continental shelf.
The problem is papaano natin dadalhin ang ating mga materyales po diyan sa Ayungin <laughs> Shoal.
Opo, opo.
Ay, nako.
Opo.
So parang malabo talaga maglagay tayo ng structures po dyan ngayon.
Well, hanggat, hanggat active po yung interference nila, opo.
Nako. So anong pin ah, anyway, uh, may, may mga protesta naman po tayo at ayon pa kay Pangulong Marcos, pahupain na lang muna ang tensyon. Oo, pero yung mga aksyon kasi ng China, eh, agresibo talaga sila masyado. Attorney Jay, papaano ba harapin niya ng Pilipinas at Armed Forces?
Well, syempre po, no, uh, tama po yung posisyon na hindi tayo talaga gi-give up, no?
Yan.
So kahit ba kahit ba ganyang kalakas ang, ang pagiging ag- agresibo ng China, no, ay kailangan gawin natin kung anong kailangan natin gawin, no?
Okay.
At kung kukunin niya sa atin yan, kukunin niya yan sa dahas, no? Eh, alam naman ng mundo kung sino talagang dapat na may karapatan dyan, no? So kahit gawin nila yon, eh, hindi po yun maganda para sa kanila.
Oho.
Dahil in the long run, uh, mangyari doon, i-isolate lang nila sarili nila sa mundo.
Oho.
Ang buong mundo, mag- hindi talaga magkakaroon ng tiwala sa kanila.
Hmm. Ayon pa sa Coast Guard, hindi na lang maituturing na gray zone tactic o mas mababa sa military armed conflict ang mga aksyon ng uh, China. Mga reaksyon niyo po doon?
Opo, tama po yun. Kasi yung gray zone, pag sinabing gray zone, parang ibig sabihin wala tayong magagawa dahil gray nga, no?
Mm.
Pero ito pong ginagawa nila, uh, malinaw po, no? Uh, kaya nga po yung ginagamit ngayon na termino ng Armed Forces at ng government, eh, illegal, coercive, aggressive, and deceptive, no? So malinaw po yun, no? Uh, at dahil doon, yung ating magiging response, eh, hindi dapat tayo mag-alinlangan, hindi na po gray area, kumbaga, yung ginagawa nila. Malinaw sa atin kung anong objective nila.
Hmm.
Kaya dapat tayo din, uh, maging manindigan tayo at uh, lakasan din natin ang loob natin na yung response natin ay malinaw din.
Okay, maraming salamat po, Attorney Jay Batongbacal, U P Maritime Law Expert. Good morning.
Uh, welcome po, welcome po at uh, good morning din po sa lahat.